Yeah. Ako nga pala si Pao. Meron lang akong gustong ibahagi na isang kwento na naging parte na ng buhay ko. Uh, way back twenty fourteen, meron akong pinakilala sa parents ko, isang babae na kilala. Matagal na panahon tayong huli nagsama, pero di pa rin nawawala sa alaala. Siguro nga hindi mo na ako kilala, ilang taon na rin ang dumaan. Tanda ko pa noon nung gabing yon, bago magbagong taon ang hiling nun, na ikaw na sana ang makakasama ka, una-unang babaeng pinakilala. Dati tayo lang ang lagi magkasama, magkausap hanggang sa paggising sa umaga. Lagi kang hinihintay, gusto kang makasabay dahil di na ako sanay kapag wala ka. At sa hapon pagkatapos ng eskwela, nagmamadali na ako para sunduin kita. Mga oras na hindi tumatamlay, sa tabing dagat pa tayo tuma-, tumatambay. Di naman sinasadyang maalaala, mga kwento na kontento, nakasama kang naglalakad na mabagal, nag-uusap ng walang sumasagabal na epal. Ikaw ang naging paborito kong istorbo, isang ngiti mo lang kumakabog ang puso. Teka lang, ano ba to? Kailangan ko nang ihinto. Dahil marami pa sana akong gustong ikwento pero ayoko nang makaistorbo. Sa huli, gusto ko na lang magbigay salamat dahil uh, kung hindi dahil sa mga alaalang tabing dagat, hindi ko magagawang sumulat at magbigay inspirasyon para masulat itong kanta. Uh, basta sa mga nakakilala sa kanya, kapangalan niya si Mama.